uh, Duterte, kaya hindi niya pwedeng ipagkaila na hindi na impluwensyahan ito. Tapos, nung senador na si uh, Bong Go, ganun din. Kahit na senador siya, siya pa rin ang uh, nag-a-act as the alter ego of uh, Duterte's. Um, talagang siya pa rin yung special assistant. Kaya ito ay maliwanag na violation sa ating batas at uh, kaya natin siya nakasuhan. Yun po.
Sir, ano po yung uh, ebidensya natin? Ano po yung proof natin para
Ang ebidensya po dito ay mga kontrata mismo galing sa D P W H. Ito po ay uh, nakuha ko nung ako po ay uh, senador pa. Tapos dinagdagan namin nung uh, iba pang mga dokumento nung natapos na ako sa pagkasenador. Bawal po ito, di ba? Hindi mo pwedeng bigyan ng kontrata yung tatay at kapatid mo. Ang nakalagay sa ating uh, batas, up to fourth degree of, uh, of consanguinity and affinity. Pero ito first degree ito, tatay ito at uh, kapatid. At hindi pwede niyang, uh, hindi niya pwedeng sabihin na hindi niya mapipili ang kamag-anak niya. Kasi hindi ito basta-basta kamag-anak. Kapatid at tatay ito. Tapos, halos two hundred contracts ito. Sa City Hall ng Davao hanggang sa uh, nung sila ay presidente na.
Undercapitalized party.
Oh. O yun. So bukod pa ron, itong uh, C L T G at saka Alfrego Builders na construction companies ng nung uh, tatay at kapatid ni Bong Go, undercapitalized ito, hindi sila pwedeng magkaroon ng mga proyekto ng mga daang-daang milyon. So ang ginawa nila, nagsisircumvent sila ng uh, ating batas by having joint ventures with yung may mga triple A licenses. Okay? So bukod doon, bukod nga doon sa undercapitalized, sila rin ay may B license lang noong mga panahon na yon at uh, kaya sila nagjo-joint venture. Tapos may nakita rin tayo, um, sinama natin dyan sa ating uh, mga dinistribute sa media, limang kontrata nila na malalaki na aabot ng uh, mahigit eight hundred million pesos with the Discayas. Kaya yung sinasabi ni, ni uh, Bong Go na hindi niya kilala yung mga Discaya, eh may joint venture yung tatay at kapatid niya. Tapos, paano nagkakilala ito mga ito? 'Di ba? So yan yung mga mga problema ni Bong Go na harapin niya pagka naisampa na to.
Sir, si former President Duterte, bakit po siya kasama din dito sa kaso?
Dahil siya yung uh, principal.
Ang ah, nangyari dito, nung mayor pa si Duterte, executive assistant si Bong Go. Maaring iniisip nila na hindi naman kilala itong tatay at kapatid ni Bong Go that time. Pero eventually, nung nagpresidente na, nakita natin si Bong Go, nakilala natin si Bong Go at halos isang tao sila. So ang pumipirma, ang nag-a-approve ay itong si, si Duterte, pero nasa likod niya itong si Bong Go.